Walang inabusong babae sa lungsod ng Caloocan! Ipaglalaban tayo hanggang sa dulo ng laban na ito! Sabay-sabay natin palakpakan ang pagbabagong parating sa lungsod ng Caloocan, ang susunod na mayor ng lungsod ng Caloocan.
Maraming salamat po. Maraming salamat. Magandang gabi po. Bagong Silang, kamusta po kayo? Una sa lahat, papakilala natin ang ating susunod na congressman sa District 1, Congressman Ray Malonzo. Maraming salamat po. Nandito po muli ang Team Trillanes dahil ito na po ang huli nating activity. Ito na ang huling meeting de avance dito po sa ating kampanya. Ito po, nais ko pong kuhanin ang pagkakataon na ito upang magpasalamat muna sa mga nakasama natin dito po sa mahabang lakbay patungo sa City Hall. Unahin ko na po ang ating mga kasama sa Magdalo Party List. Asan po kayo? Yan.
Magdalo! Magdalo! Magdalo!
Salamat po. Salamat.
Nandito din po, papasalamatan natin yung mga batang BF Caloocan. Asan po? Sabi po nila, hindi po ako taga-Caloocan. Sila po ang saksing buhay. Opo. Pero kung naghahanap po kayo ng bata sa mga batang Caloocan, medyo wala na po. Medyo ano na sila, thunders na sila ngayon. Ngayon, papasalamatan din natin ang mga miyembro ng campaign teams ng ating mga konsehal, ni Vice Mayor PJ Malonzo at ni Congressman Ray Malonzo. Asan po kayo? Ayan. At ang ating mga volunteers. Nasaan po ang mga volunteers natin? Salamat po. At sa lahat pa ng mga kaibigan natin na sumama dito sa lakbay natin patungo sa City Hall, kami po ay tumatanaw ng utang na loob sa inyo. Kasama kayo dito sa tagumpay na makakamit natin sa Lunes. Salamat po muli sa inyong sakripisyo dito po sa ating kampanya. Ito po, bibigyan ko po kayo ng magandang balita. Base po sa ating survey, lamang na po ang Team Trillanes. Okay, may correction po pala. Lamang na lamang na ang Team Pero ito po, kailangan sementuhin na natin yung ating tagumpay sa darating na Lunes. Kaya sa atin po mga kasama rito, kumbinsihin nyo na yung mga nagdadalawang isip pa sa inyong kapamilya, kapitbahay, kaibigan, para talagang dire-diretso na ang tagumpay natin sa darating na Lunes. Pwede po ba yun? Alam niyo po, ang mga taga-Caloocan, simple lang ang pangarap. Meron silang sariling bahay, sariling lupa, at meron pong trabaho na kaya nilang mamuhay ng komportable, mapayapa, at ligtas sa panganib. Yan po ang pangarap. Makakapagpaaral sila ng kanilang mga estudyante, mga anak at apo. Yan po. Lahat ng yan, tutugunan po ng Team Trillanes. Alam po ninyo yung programa ng pagbabago, di ho ba? Yes! O, alam niyo na ho ba yung mga benepisyo ng mga estudyante ng UCC? Hindi pa rin?
Napalabas na ba kanina? Hindi pa. O sige, ulitin daw para talagang sa akin na manggagaling. O, ang ating mga benepisyo, base po sa programa ng pagbabago, mga bata, mga sanggol, libre bakuna, libre check-up para malusog sila. Yung ating mga batang nag-aaral, dadagdagan natin ang 4Ps dito po sa Caloocan. Yung pong mga estudyante ng UCC, meron po ba rito? Magbibigay po tayo ng 2,000 piso allowance buwan-buwan sa bawat estudyante ng UCC. Doon po sa hindi estudyante ng UCC, meron din po tayong mga scholarships para po ito sa mga out-of-school youth, doon sa mga gustong bumalik sa pag-aaral, yung mga gustong mag-technical vocational courses, TESDA, gusto mag-seaman, gusto mag-abroad, magbibigay din tayo ng 2,000 piso kada buwan sa bawat scholar. Yan. Doon po sa mga manggagawa, lilikha po tayo ng libo-libong trabaho dito sa ating lungsod kasi tatanggalin na natin ang mga buwis sa mga bagong negosyong itatatag dito sa ating lungsod. Ito po yung gagamitin natin panghikayat sa mga negosyo, mamuhunan dito po sa ating lungsod para mag-empleyo ng mga taga-Caloocan. Ganyan na rin po ang ating magiging solusyon sa mga kahirapan dahil kung ang bawat pamilya po ay magkakaroon o madadagdagan ng isa pang nagtatrabaho, malaking ginhawa po yan. Di ba? Okay po ba yun? Ngayon, punta po tayo sa mga senior citizen. Saan po ang mga senior citizen natin? Ito po. Dalawa po ang programa natin sa bawat senior citizen. Una, ang inyong birthday gift ay gagawin na natin 1,000 piso. At yung pangalawa nating programa, ito po yung maganda. Magbibigay po tayo sa bawat senior citizen ng 500 piso buwan-buwan. O para maliwanag po, kahit po meron na kayong social pension, kahit meron kayong SSS pension, kahit anong estado nyo sa buhay, kapag nakatungtong kayo ng 60 anyos, may 500 piso kaagad kayo. Pwede po ba yun?
Kasi po, alam niyo po, doon sa mga nagugulat, alam niyo po ba na sa buong Metro Manila, merong ganyan pong programa sa mga senior citizen, sa Caloocan lang po wala. Kaya kung Team Trillanes na magsiservisyo sa Caloocan, makakahabol na ang mga senior citizen. Okay po ba yun? Nga pala, babatiin lang po natin yung mga kasamahan natin sa Akbayan at sa Kilos Maralita. Maraming salamat po sa inyo. Ganito po, lahat ng ito ay magagawa natin at masasakatuparan po natin. Pero kailangan po natin ang inyong tulong para mangyari po itong programa ng pagbabago. Pwede po ba yun? Dire-diretso na po ba ang Team Trillanes? Oh. Ito po, kailangan po natin buo ang Team Trillanes. Hindi po pwede pong si Trillanes lang ang pipiliin ninyo, tapos orange na ang iba o kaya bakante. Kailangan po diretso, straight ang Team Trillanes. Pwede po? Oh, papakilala natin muli ang ating mga kasama, ang ating Congressman, Congressman Rey Malonzo. Ang ating Vice Mayor PJ Malonzo. Oh. Totoo. Totoo nga ho yung sinasabi nila na si Vice Mayor PJ Malonzo ikilabot daw ng kababaihan nila. Okay po yun sa akin, basta ako daw ang kilabot ng mga senior citizens. O, ito po si Vice Mayor PJ Malonzo, nagserbisyo po ng tapat dito sa ating lungsod. Maraming nagawa at maraming natulungan sa buong Caloocan. Noong nakaraang eleksyon po, ang pinili ng ating lungsod ay yung Vice Mayor ng Orange. Di ba? May napala ho ba tayo sa Vice Mayor ng Orange?
Wala!
Bumisita ba sa inyo at nagpasalamat man lang?
Hindi!
Hindi. O sinubukan po ninyo noong nakaraang eleksyon, pero hindi na po nagserbisyo, hindi pa nagpakita. Kaya sana po hindi na makaulit yung Vice Mayor ng Orange. Pwede po ba yun?
Pwede!
Pwede ba na natin subukan ang sipag at galing ni Vice Mayor PJ Malonzo?
Pwede!
Vice Mayor PJ Malonzo! Ang ating mga Konsehal, Konsehal Angie Leonardo. Alam niyo si Konsehal Angie Leonardo, kahit wala pa siya sa konseho, marami na natutulungan dito sa Caloocan. Nagbibigay siya ng libreng serbisyo medikal, libreng gamot at iba pa. At ganyan ang hinahanap natin sa isang konsehal, yung matulungin sa kapwa. Pero bukod pa riyan, si Konsehal Angie Leonardo ang mangangasiwa ng kalusugan dito sa ating lungsod. Siya po ang mangunguna sa pag-ayos ng ating ospital, lalagyan ng sapat na gamot, gamit, doktor, at gagawin nating libre ang serbisyo ng ating ospital. Okay po ba yun? Si Konsehal Angie Leonardo rin ang mangunguna sa pagpatayo ng dialysis center dito sa ating lungsod. Ang pagdadialysis dito. Kaya kailangan po natin, Konsehal Angie Leonardo. Si Konsehal Mickey Bunag. Si Konsehal Mickey Bunag po, mahaba nagserbisyo sa gobyerno, nagserbisyo siya ng tapat, nakapagretiro ng maayos. Ngayon po, kailangan natin ng galing ni Konsehal Mickey Bunag dahil siya po mangangasiwa ng peace and order sa ating lungsod. Kasi ang Caloocan na raw ang may pinakamaraming nakawan at holdapan sa buong Pilipinas. Di ba? Kaya kailangan po natin tugunan yan. Bukod pa riyan, si Konsehal Mickey Bunag ang mangangasiwa ng trabaho at kabuhayan para sa bawat pamilya dito sa ating lungsod. Kaya kailangan po natin, Konsehal Mickey Bunag! Si Konsehal Mining Faustino. Si Konsehal Mining Faustino po, mahaba na ang serbisyo sa ating lungsod. Simula barangay captain hanggang City Hall. Marami ho siyang nagawa at natulungan. At ito po, hindi nyo man nahalata, pero senior citizen po si Konsehal Mining Faustino. At dahil dyan, siya po ang mangangasiwa ng pangangailangan ng mga senior citizen. Yung 1,000 pesos, 1,000 pesos na birthday gift, tsaka 500 piso buwan-buwan. Lahat ng yan ay tututukan ni Konsehal Mining Faustino. Kaya kailangan po natin, Konsehal Mining Faustino. Si Konsehal Kay Nubla. Alam niyo ho yung serbisyong Nubla, kilalang-kilala sa buong Caloocan. Dalawang dekada na Napakaraming natulungan, napakaraming nagawa sa buong lungsod. Pero ngayon po, si Konsehal Kay Nubla, mangangasiwa ng edukasyon at kabataan para siguradong maganda ang kanilang kinabukasan. Siya po ang mangunguna sa pagdagdag ng 4Ps sa ating lungsod at yung mga allowance ng mga UCC students. Kaya kailangan po natin, Konsehal Kay Nubla. Ito po, napaka-importante po nito ha. Kasi karamihan po ng botante dito po sa ating lungsod, binabalewala po ang pagpili ng mga konsehal. Ang ginagawa po natin, pipili lang ng mayor, vice mayor, tapos bakante na yung mga konsehal o kung sino yung maalala natin na pamilyar na apelyido. Pero ngayon darating na eleksyon, importante po ang pagpili ng mga konsehal. Kasi yung mga konsehal ng Team Trillanes, sila po yung magpapasa ng ordinansa na magbibigay benepisyo sa mga estudyante, mga bata, mga senior citizens, sa mga manggagawa. Sila yung magpapababa ng buwis, magpapababa ng amilyar, sila yung magpapagaan ng buhay natin dito sa ating lungsod. At si Vice Mayor PJ Malonzo ang mag-a-approve nun sa konseho. Hindi po yan gagawin ng mga orange, maniwala po kayo. At ito po ang katibayan. Meron po ba kayong naalala na ordinansa na naipasa ng mga orange na nagbenepisyo po kayo?
Wala!
Wala ho, di ba? Pero may mapaalala ko sa inyo na ginawa ng mga orange na nagpabigat ng buhay natin dito sa ating lungsod. Sila'y nagpataas ng amilyar, sila'y nagpataas ng buwis, at dahil dyan nagtaasan po ang presyo ng bilihin sa mga tindahan at sa palengke. Naramdaman niyo po ba yun?
Oo!
O, nakita niyo po, binoto ninyo noong nakaraang eleksyon dahil iniisip ninyo poproteksyonan nila yung interest ninyo. Pero baliktad po yung nangyari, sila pa yung nagpabigat ng buhay natin dito. Kaya sana naman po hindi na maulit yung mga orange. Pwede po ba yun?
Pwede!
Pwede po bang straight na lang na Team Trillanes?
Pwede!
Okay, ito po sabi ng orange. Kahit daw hindi sila nagseserbisyo sa ating lungsod, kahit pinabayaan daw ang mamamayan ng Caloocan, kumpiyansa pa rin sila, mananalo daw sila sa darating na eleksyon. Bakit? Sabi nila, mamimili daw sila ng boto. Kaya daw nilang bilhin ang eleksyon dito sa ating lungsod. Ngayon po, kung susubukan ng mga orange mamili ng boto dito po sa ating lungsod, ang payo po namin sa inyo, kuhanin yung pera sa orange, pero iboto yung blue. Pwede po ba yun?
Pwede!
Unang-una dahil pera po ninyo yon. Di ba? Pera ninyo yun, hindi utang na loob yun. 11 billion pesos kada isang taon ang budget ng Caloocan. 2 billion dyan binubulsa nila. Sa 3 taon, 33 billion pesos ang budget ng Caloocan. Naramdaman niyo po ba yung 33 billion? Hindi. Kaya po kung magkakamali ulit yung mga taga-Caloocan na kukuhanin yung pera sa orange at orange ulit ang pipiliin, 3 taon ulit tayong papabayaan. Okay po? Pwede po ba yun?
Pwede, pwede!
Ngayon po, kwentahin po natin, sample lang para makita nyo kung gaano ka liwanag yung pagpipilian dito. Sa senior citizens po, kwentahin po natin yung magiging benepisyo po ninyo kung Team Trillanes po ang pipiliin ninyo magserbisyo sa inyo. 500 piso buwan-buwan, di ba? Sa isang taon po, 6,000 yan. 1,000 pesos po yung birthday gift, 7,000 pesos po kada isang taon. Sa 3 taon, 21,000 pesos ang magiging benepisyo ng bawat senior citizen kung Team Trillanes po ang pipiliin ninyong magserbisyo sa inyo. Di ba? Kung orange po ang pipiliin ninyo, magkano po ang benepisyo ninyo?
Wala!
Oo. 500 at spaghetti. Di ba? Maliwanag po yung pagpipilian dito. Yung pagbabago na hinahangad po natin para sa ating lungsod, nandito na po, huwag na po natin palagpasin. Pero ito po ay nasa kamay ninyo. Nasa kamay ninyo ang landas at kapalaran ng ating mahal na Caloocan. Kaya pwede po ba na ang ating lungsod, ang ating District 1 ay Team Trillanes na? Pwede! So, handa na po ba ang District 1 sa pagbabago? Pwede na po ba natin ibaon sa limot ng mga orange? Pwede! Ano po ba natin? Dito, maraming salamat po sa inyo. Sa muli natin pagkikita. Mabuhay po kayo ng
Maraming salamat po, Mayor Sonny Trillanes. Mga kabarangay, huwag po kayong aalis sa inyong pwesto. Huwag po kayong aalis sa inyong pwesto. Alright. Sabay-sabay natin isigaw, iparinig natin sa kanila na ang Team Trillanes na ang uupo sa City Hall sa Mayo. Papayag ba kayo? Madadayain tayo!
Magbabantay kayo! Tayo ng ating boto! Mayor, kukunin ko na yung pagkakataon na to. Ang haba ng laban natin. Last year, tapos pumatak na yung araw na to. This is our last day. Mayor, huwag mo kami pababayaan. Huwag mo po kami pababayaan. Ngayon na lang po yung last hope namin sa lungsod ng Caloocan. Handa na po ang lungsod ng Caloocan sa pagbabagong parating kasama ang Bago naman! Bago naman! Bago naman! Bago naman! Bago naman! Bago naman! Mayor, salamat.